Na po kami ibang alam dyan kung ano nang gag- anong ginagawa nila dyan sa internal po nila. Kami po hanggang di- hanggang dokumento lang po kami. Kami pa po ang na, ano dito.
We are asking for is Mister Carlos' last name. You refuse to answer. Because of your refusal to answer, and there is a motion to cite you in contempt, hereby cited in contempt of this committee.
Po talaga magpapakita yung animal na yan eh. Ngayon nandito po kami. Sila po nakaupo lang po sa kung saan po sila naruroon po. Sila hindi namin alam, pinagtatawanan na nila kami. Kami yung humarap dito na wala kaming kaalam-alam sa loob ng container po na yan.
Detained in the Pasay City Jail. So ordered.
Chair, I, uh, I already have a copy of the explanation of uh, both uh, Miz Uh, Brenda Disagun and Luian Arm Tenero, no, the, the brokers that were uh, also here uh, during the last hearing. Uh, but it seems that the, in their explanation, there's still a, a lot of inconsistencies. And um, I don't think this is, uh, this are accurate, um, Mister Chair. So I'm sorry, I uh, it's a difficult, ano, but I uh, move, Mister Chair, to cite them in contempt because I don't think these are, they are very truthful in their uh, in their uh, explanation of why they should not be cited in contempt, Mister Chair. At malalaking amount, Mister Chair. Hindi naman to ilang daang piso lang eh. Tapos hindi nyo kilala yung pagkatao, magtitiwala kayo. Paano, paano kami maniniwala? Yun sana, pinagbibigyan ka ng pagkakataon ng ating chairman na ipaliwanag, na convince kami na hindi ka nagsisinungaling. Paki, ano naman, sige, bibigyan ko namin ng uh, pagkakataon.
Ah, Mister Chair, yun lang po talaga ang pakilala niya po sa akin. Then the same time po, Mister Chair, ah doon po sa nagsabing pagtitiwala po. Kasi po, Mister Chair, hindi naman po kami magtitiwala po doon sa ah, kausap namin or sa authorized representative po ng consignee po. Kasi, Mister Chair, sila po may hawak po sila ng copy ng B L. Since po, Mister Chair, pag may hawak ka po copy ng B L po, ah consignee tsaka authorized representative niya lang po yung authorized na may hawak po noon. Then the same time po, nung nag-lodge po ko, exercising po yung diligence ko po, humingi po ako ng copy ng C O R niya po, yung Certificate of Registration niya po, then yung twenty-three oh three niya po. Kasi po, ah, doon po sa dalawang docs na yun po, doon po namin chine-check po yung T I N number niya po, kung, ah, kung po aside po doon sa ah, C O R tsaka sa twenty-three oh three po.
Uh, Mister Tenero, very particular ka dun sa mga dokumento pero yung apelyido hindi mo alam.
Actually, Mister Chair, yun lang po talaga pakilala niya kasi siya po ang authorized, ang pagkakaintindi ko po, siya po talaga yung authorized representative kasi siya po ang may hawak po noon.
So nagtiwala, Magtitiwala ka kahit na ang pangalan ay Pedro, Jose, Juan, uh, Maria.
Kasi po, Mister Chair, sa kalakaran naman po namin sa sa port po, ah hindi naman po namin inaano yung personal na details po ng ano, as long po yung documents po na ano na ibibigay po nila is accurate po. And then the same time po, yun po tal- ah, nagtiwala din po ako kasi sabi niya po siya nga po yung authorized representative po nung ah ten twenty-four po.
All we, all we are asking for is Mister Carlos' last name, and you refuse to answer. And therefore, because of your refusal to answer, and there is a motion to cite you in contempt, uh, you are hereby cited in contempt of this committee.
Mister Chair,
May we request the, uh, uh, well, if the Sergeant at Arms can make a, if there is available a detention place here in the Senate, he will be detained here. If there is none available, uh, we will have him detained in the Pasay City Jail. So ordered. Yes, you have uh, the opportunity to speak up.
Mister Mister Chair, sa totoo lang po, masyado na pong malaki talaga yung dagok na, na nangyari po sa akin. Kasi ako po, nagtatrabaho lang po ako, nagtatrabaho lang po ako ng maayos. Na, tapos po, ganun po yung gagawin sa amin. Kung kung kami man po, ako ah, sa totoo lang po, Mister Chair, nung last time po, nung pagkatapos po ng hearing, ilang beses po ako umiikot sa port area po, mahanap ko lang po siya. Kasi po, siya lang po talaga pong alam kong makakasagot ng lahat, Mister Chair, eh. Kasi si, ako po, nagtatrabaho lang ako kasi ngayon po, nag-iisa na lang yung nanay ko. Kami na, ah, yung ano po, hirap din po kami sa buhay. Yun na nga,
Ginoong Tenero, twenty seventeen ka pa broker. Ang hirap naman paniwalaan na ilang taong ka ng broker, mag sasampung taon na, at nakikipag-kontrata ka o nakikipag-usap ka sa mga hindi mo kilala. Sana maintindihan mo. Hindi namin nais na ikaw ay ikulong. Baka sakali sa ilang araw na ikaw ay nakapag-isip-isip, kung kinakailangan mo ng proteksyon ng Senado, uh, maibibigay ito sa iyo. Kung nais mong pumunta muli, bumalik sa port area para hanapin kung sino itong Carlos na sinasabi mo, pwede kang samahan ng uh, Sergeant at Arms ng Senado.
sa, to- sa totoo lang po, Mister Chair, hindi na po talaga magpapakita yung animal na yan eh. Sa totoo lang po, hindi na po yan. Kasi sila, kami, kami po ngayon, nandito po kami. Sila po, nakaupo lang po sa kung saan po sila naroon po. Sila, hindi namin alam, pinagtatawanan na nila kami. Kami yung humaharap dito na wala kaming kaalam-alam sa loob ng container po na yan. Kung kung alam lang po namin yan, hindi namin sasagutin yan, Mister Hindi namin ano yan, Mister Chair.
<coughs> Kasi po, nagbe-base lang talaga kami sa B L, Mister Chair.
Hindi.
Dokumento lang pong hawak namin. Wala po kaming karapatan para buksan yung container niya. Wala po kaming kaalam-alam kung ano pong pinagagawa nila ng, ng may-ari po niyan. Kung ano po yung dokumento na ibibigay po sa amin, kung ano po yung, kung sample po yung B L po na ibibigay sa amin, yun lang po yung dokumento, yung packing list invoice po, yun lang po ang ano, yun lang din po ang ilalodge po namin, Mister Chair. Wala na po kaming ibang pagkukuhanan ng information po niyan. Tapos po, ang labas po nung kanina doon, sorry po, Mister Chair, ah, sorry po. Nagiging ano lang po ako kasi iniisip ko po yung well, ako tsaka yung family ko po eh. Kasi damay na po kami ditong lahat. Yung nanay ko po, muntikan na po nung nakaraan kasi hinimatay po dahil sa nangyari. Hindi ko na po, hindi ko po ma, mapuntahan dahil imbis na iuwi ko doon sa amin, ipapadala ko na lang po kasi kailangan nga po nila. Tapos ganito pa po nangyari, Mister Chair. Kami po yung naano dito na, kami po as broker po, dinideklara lang po namin kung ano po yung
Baka, Mister Tenero, Mister Tenero, twenty seventeen ka pa broker. Baka meron kang ibang kapwa broker na maaring tumulong sa'yo para bigyan ng, ng uh, identification tong si Carlos. Kaya, baka ayaw mo lang sabihin dahil natatakot ka.
Mister Chair, wala na po akong, wala na po akong iluluwa.
Hindi natin, hindi.
Yun na lang po, yun po talaga ang alam namin.
So wala kang ibang kilalang broker na maaring kilala siya.
Hindi ko na po alam, Mister Chair, kung kilala niya, kilala siyang ibang broker po.
O di alamin natin, alamin, alamin natin kung kinakailangan silang tawagan, kung kinakailangan mong puntahan, tutulo, bibigyan ka ng proteksyon.
Kasi po,
Alamin natin yung mga kapwa mo broker na kasama mo ron, tanungin natin.
Mister Chair, tinanong na po namin sila.
We want to get to, we don't, ayaw naming ikaw ikulong. Pero ikaw ang susi para malaman natin sino si Carlos. Ikaw ang susi. Ikaw ang susi.
Mister Chair, wala na po talaga akong alam dyan. Kasi po,
Tanungin natin yung mga kapwa mo broker. May mga broker, wala kang kilalang broker, wala kang ibang kilalang broker.
actually, Mister Chair, marami na po akong po. Kaso po, hindi na po sila natulong.
O yun, yun. Yung marami na yun, patawag natin dito kung sinong may kakilala. Tutulungan ka namin. Pero ayaw naming, hindi kami naniniwala na hindi mo kilala si Mister Carlos.
Wala na ano dyan, Mister Uh, Mister Chair, sobra-sobra na po ang nangyari.
Siguro kung ikaw ay makapag-isip-isip dahil ikaw ay nasa, uh, nasa kustodiya ng Senado, baka sakali mapag-aralan mo kung ano ang mas magandang hakbang. In the meantime, you are cited in contempt of the Senate. And uh, we do not, sabi ko sa opening statement, ayokong gawin ito. Hindi dapat ang maliliit ang nakukulong. Pero kung ito ang paraan para matigil na yung pagkakasangkapan sa inyo na paulit-ulit na nangyayari, ikaw mismo ang nagsasabi, ilang beses mo nang ginagawa ito sa iba na hindi ginagamit lang ang iyong lisensya, wala kang kinalaman, iba ang mga uh, kumikilos, iba ang pumupondo. So, uh, we will leave it at that. Uh, we now call on So meron daw T I N. Tax identification number si Carlos, nabanggit mo?
Your Honor, yung tax identification number po nun, yun po yung nasa C O R po, nasa consignee po yun, yung ten twenty-four Consumer Goods Trading po.
So ten twenty-four, T I N ng ten twenty-four, hindi ni Carlos.
Yes po, doon po, yun po yung minibase namin na mag-lodge po. Wala na po kami ibang alam dyan kung ano nang gag- anong ginagawa nila dyan sa internal po nila. Kami po hanggang di- hanggang dokumento lang po kami. Kami pa po ang na, ano dito.
Okay, we will proceed.
Ganun pa rin, itong mga maliit ang na-penalize, mga kababayan. Wala pa rin pagkaiba. Ngayon, a group of uh, businessmen uh, urges uh, si President Marcos uh, matukoy kung sino yung pinaka-mastermind. Ah, pinaka-mastermind sa korupsyon. Well, of course, itong flood control. But until now, for how many months na investigation, at lalong-lalo na yung kanyang kinikreate na I C I, when in fact, sino bang nang nag-sign sa pambansang budget? That starts from D B M, ha? Sa Office of the President, papunta doon sa Congress, it will go to Senate, and BICAM. Then after sa BICAM, alam naman ni President Marcos na merong insertion, four thousand pages yon, sabi ni V P Sara Duterte. And even this Congressman Ungab dati, na ito yung pinakakurap na pambansang budget sa ating bansa. Pero, anong ginawa ni Marcos? Sabi pa niya, napirmahan ko na ang budget, ha? Ang pambansang budget natin. four thousand pages in one night. Bakit kaya kaya mo kayang magpirma or magbasa, magbasa sa four thousand pages? Lutang kaya yata, uh, President? Mga kababayan, ito, hearing sa ano, kay Senador Pangilinan, kay J B Estrada. Itong small na mga uh, broker, pinapirma allegedly sa taga Bureau of Customs personnel. At hindi niya matukoy sino itong taga-custom, mga kababayan. He continuously denied, kaya na detain siya, na cite in contempt, kasi wala eh. Yung mga maliit lang ang napipinalize, pero itong mga big fish, wala. Nagugat ito dahil merong na-import na sixty million na mga mackerel and it was declared a chicken, chicken products. So ganito ang ating bansa, mga kababayan. Ewan ko, Marcos, ano bang nagawa mo? Sabi pa nga nila, worse yung papa mo, pero ikaw yung pinaka-worse pagdating sa corruption ngayon. And I am not the one who is saying that. That is Governor, Governor Chavit Singson. Mga kababayan, ingat po kayo. God bless. Bye-bye.